Pag tinapat mo dito sa mukha mo, talagang lumalamig ang ano, ang buong katawan mo.
Sa first time, pag-iwan ka ng asawa mo.
What's up, Lamikaayovlogs? Welcome sa aking YouTube channels.
What?
Ayan, so guys, medyo mainit ang panahon mga Kalamikaayovlogs, no?
Paano masabi?
Itong mga araw na to, kailangan natin na uminom ng tubig ng marami mga Kalamikaayovlogs, no? Para hindi kayo matsugi.
Gago!
<laughs> Para hindi kayo matsugi mga kalami, no? Topic for today about sa mga tag-init ng araw mga Kalamikaayovlogs, no?
My God! Wow!
Tag-init ng araw sa mga ano, ng yung may naiinitan sa bahay, naiinitan sa labas, o gusto nyo magpapalamig sa iyong ano, gusto nyo magpalamig na daming paraan, no?
What?
Gusto nyo mga yelo, maglagay sa ref, no? Lagay nyo sa ref sa So mga Kalamikaayovlogs, no?
Wow.
Natutuwa ako, medyo may nabili ako mga Kalamikaayovlogs. May nabili ako na
Pwede na.
ano siya na swak na swak, no? Pag natutulog ka mga kalami, pag natutulog ka sa ano, sa inyong bahay, para mahimbing ang iyong tulog pag mainit ang araw, mainit ang panahon, mainit ang ano, Marso, ganyan, April, mainit mga kalami, pagtak mga pawis.
Gago!
May solusyon mga Kalamikaayovlogs. Ha? May solusyon.
Wow naman! Wow! Wow!
So mga kalami, papakita ko sa
Ginagawa mo!
na talagang swak na swak mga kalami. Ha? Papakita ko sa inyo mga kalami, talagang ano, masarap pag natutulog ka sa gabi. Ayan, papakita ko na sa inyo. Unang-una mga kalami, ito muna ipapakita ko sa inyo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Kasi dito yung sa kwarto ko. Ayun, oh. Ito mga Kalamikaayovlogs, no? Ayan. Anong tawag nito mga kalami? Air cooler. Aircon na tsaka cooler. <laughs> Aircon siya mga kalami. Air cooler siya tinatawag.
Wow.
Mga kalamikaayovlogs, at papakita ko sa inyo kung ano siya, maganda ba siya ginagamit. So maganda siya gagamitin mga kalami. Kagaya ng electric fan. Pag electric fan mga kalami, yan. Pag electric fan ang gagamitin, mainit siya mga kalami sa pagtanghali kasi buga, mainit.
Wow.
Pero ito mga kalami, napaka ano, no? Napaka ano, husay na ito kasi ano siya, aircon. Oh, aircon. <laughs> Social, di ba? Social ka, ha? Lami kayo vlog, ha? Social. Oh, social ako mga kalami, akala nyo ha. Ayun mga kalami, ipakita ko sa inyo, air cooler, oh, yan oh. Oh. Ayan, ayun sa mga kalamikaayovlogs. Pag tinapat mo dito sa mukha mo, talagang lumalamig ang ano, ang buong katawan mo.
Akin lang sa first time. Pag-iwan ka ng asawa mo.
No? Tapos ito yung tatak niya mga kalami. Oh, yan. Pinabaliktad ko lang yung ano, yung camera para hindi niyo mabasa, ha? <laughs> Para hindi niyo mabasa.
Sana all.
Binabaliktad, bahala na kayo magbasa dyan, ha? Ayun, ayun mga kalami, yung tatak niya, oh. So mga kalami, kaso lang, malaki yung hose niya. Kumbaga malaki yung ano niya, yung may-ari. Kumbaga, pag pinapasok mo, malaki siya. Tingnan mo mga kalamikaayovlogs. Ayun, no? Maganda siya. Pero hindi ko pa na inaandar, no? Pinaandar. So, yun. Malaki yung hose niya. Nandito yung hose niya. Oh, ang laki ng hose niya. Mga kalami, oh. Ito, dadaanan ng hangin.
Ginagawa mo.
Parito, mainit siya, no? Tapos, pag ganon, dito yung butas niya. Yung butas niya, yung ganyan, no? Yan, so mga kalami, yan. Di ba, social sila mi, ha? Kung magkano mga kalamikaayovlogs na bili ko, 17,000 mga kalamikaayovlogs. <laughs> Ha? Makaya niyo yan, no? Kaya ko nga eh. Pobre pa ako sa daga eh. Kayo pa kaya, no? Mas mayaman kayo sa akin, ha? Yun. So mga kalami, kung gusto niyo magpalamig, mahimbing na tulog nyo, ito, bibili nyo.
Gago!
Mas maganda ang bibili nyo ito kasi swak na swak sa budget nyo, ha? Ayun, so mga kalami, Pero hindi ko pa pinandar. Kasi mamaya matutulog ako dito sa higaan ko, sa kwarto. Ipapaandar natin yan, no? So mga kalami, kung gusto niyo mag-rep, o gusto maghihilo, ano, dito yung din yung ano ko, yung rep, o yan ang rep mo. O yan.
Gunggong!
Hindi yung ano ko lang yan.
Barinig kita sa mukha eh!
Pag gusto ko magpalamig, palamig, pakita ko lang yung aking buhay. Pero nangupahan ako dito sa aking apartment. Mas malaki yung upa ko rito, no? Kaya kailangan ko magsipag sa buhay. Kaya kita ko lang yung itong ano, aking bagong bili mga kalami, bagong bili siya. Pag natutulog ako, ang sarap matutulog, no? Pag may kasama ka, sarap makayakap. <laughs> Sarap makayakap mga kalami.
Sana all.
So mga kalami, at hanggang dito lang aking video.
Gago!
At sa aking video mga kalami, salamat sa susuporta kay Lami, walang sawa sa suporta sa mga followers ko sa FB, Facebook page, sa Lamikaayovlogs, nagsusuporta sa akin sa mga video ko na walang kwenta. <laughs> Walang kwentang video mga Kalami Kayo Vlog. Yun, support kayo sa akin sa mga video ko. Thank you so much sa mga supporters ko, no? Mga Kalami Kayo Vlog. So mga Kalami Kayo Vlog, at ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Yun lang po at goodbye sa inyo lahat. Thank you at goodbye, Lami Kayo Vlog.